Hello mga palalabs! For today video ay kakain tayo ng turon. Then, meron tayong milk tea. At may papaya. Pero hindi ko kakainin. <laughs> Tara guys! Mga palalabs ko, samahan niyo ako. For my videos, pagka, wag niyo nang ano, remind, ay ano, don't mind na lang yung mga nasa paligid, <laughs> ang kalat ng kwarto ko. Pagka content creator ka, hindi mo alam kung anong pagagawin mo sa buhay. Konting kibot, video. Konting kibot, video. Guys, kain tayo. Mga palalabs dyan, kain tayo. Ay, milk tea. Ang sarap. Matamis siya. Then, kain tayo ng turon. Kalat na paligid ko. <laughs> Kain tayo ng turon. Gusto nyo? Sarap. Napagod yung ano. Palagi nakahiga. <laughs> Ang kalat ng ano ko. Huwag niyo intindihin yung mga paligid ko. Kalat. Ano-ano yung ek-ek. Sarap, guys. Parang ano, kung nyo tignan yung braso ko, pamalo ng dalag. <laughs> Yummy! Minsan napapaisip na ako kung ano ang i-content ko eh. Wala na akong ano, wala na akong maisip kung ano i-content ko. Nagsisisa na nga ako eh. <laughs> Nagsisisa na ako. Baka pagdating ng araw, matuluyan na akong sisa. <laughs> Ang lalaki ng mga braso. <laughs> Minsan, ano, hindi mo na alam gagawin mo, kung anong gagawin mong content. Then, maisip mo kung ano-ano na lang. Wala ka namang katandem para mag-isip kung ano yung pwede mong gawin. So, ako naman, ito lang, libangan ko lang naman to.
Bahala na si Batman <laughs> kung anong mangyayari. Ang papaya ko, hindi siya masyado malalaki. Parang na ano siya. Pero matamis. Parang naano yung paglaki ng bunga. Pero matamis siya. Kaya, ang sarap ng turon. Tapos samahan mo ng malamig na ano, milk tea. Ganito buhay. Buhay ko dito. Higa ka. Bangon ka, kakain. Mag-iisip ka na pwede mong gawing content. Pero, wala ka maisip. Kasi wala ka namang isip. <laughs> Wala maisip kasi walang isip, di ba? Kaya ito, kapag magmimerienda rin lang ako, di gawa na ako ng ano, video. Para may content naman ako. Yeah, guys, mga palalab, salamat. Salamat sa suporta. Panonood ng videos ko. Kahit na sabihin natin walang kwentang videos. <laughs> May ma-upload lang tayong videos. Kaya, more power sa ating mga vlogger. At least, naka first base na tayo sa pagbablog. Ibig sabihin, I mean, nakakuha na natin yung ating first step. Ito na lang. Mag-isip-isip ka na lang ng kung ano-ano pwedeng gawin. Kaya, huwag kayong magtaka pag nakita nyo, naging sisa na ako. So, ngayon mga palalabs, hanggang dito na lang. Huwag nyo na hintayin na maubos ko. <laughs> Baka mabunsol ako. Maraming salamat sa mga magaganda at gwapo kong mga subscriber. And please don't forget to hit likes, comment, share, and yun, share, and don't forget to click the notification area or bell icon. Yan guys. This is Reverline YT Channel, waiting for my own sisa. <laughs> Okay guys, bye-bye. Bye.